Bakit nasunog?
Ginamitan mo siya ng orasyon.
Hmm, sabi ko sa inyo eh. Ano bang problema? Bibitawan ko kayo. Ilan kayo dyan?
Madami.
Ilan nga? Ako napipiko na sa inyo ha. Di kayo marunong pakiusapan ha. Eh, pinagtatangis nyo yung bata.
Labing isa kami.
Labing isa. Ano? Labing isa kayo na? Ano kayo? Na? Sagot.
Iba-iba ang nangyari sa amin.
Sige, yung una. Gusto kong malaman ano bang pinakamalala niyo, ang pinakalala na ano, bilisan nyo.
Nabangga kami sa harap ng school nila.
Anong school ba yan?
Hindi ko alam kung ano yun. Dayo lang kami.
Dayo kayo, nabangga kayo. O, yung pangalawa. Yung pangalawa.
Pinatay.
Bakit pinatay?
Nirape at pinatay ako.
O, bakit yung ano, bakit di pa kayo nakakapasok sa taas? Ano bang problema?
Kailangan ko ng hustisya.
Di ka ba marunong magpatawad? Kaya di ka pa nakakapasok? Eh, paano ka makakapasok yan kung hindi ka marunong magpatawad? Panginoon nga nagpapatawad, bakit ikaw hindi magpapatawad?
Kulang kami sa dasal.
Ako bahala sa inyo, magdasal ka, magpatawad kayo at ay dadasal lang ko kayo. Ako mismo magdadasal sa inyo.
Nakalimutan na kami ng pamilya namin.
Eh ako, eh, di ko kayo makalimutan basta tayo humingi kayo ng tawad sa ating Panginoon, ay ito kayo pagbibigyan.
Oo, basta tulungan mo kami.
Bakit ay naisipan mo naman yung bata yung ano, bata yung ano inyo?
Alam ko nakakakita siya, nakakaramdam.
Eh bakit pinagtatangis niyo yan?
Katulad namin.
Eh sana ipina, pinarating nila lang sana yung ano, pro, ano.
Hindi niya mabasa ang nais namin.
Ha?
Hindi niya mabasa.
Ganito ha. Tutulungan ko kayo, yung bata ay titigilan nyo. Nagkakaintindi ba tayo? Ilan kayo?
Oh, labing isa.
Labing isa. Ano? sixteen po, tama?
Labing isa. Eleven po.
Labing isa? Oh, eleven.
Eleven.
Okay. eleven kayo ha. eleven. Anong pinakamalala dyan na, na ano, nadali?
Yung nirape, tinadtad ka ng saksak.
Anong taon, mga taon ba yun? Anong taon?
Hotel na.
Tagal na. Nakalimutan kayo at hindi na kayo dinadasalan. Kaya hindi kayo napakapasok.
Oo.
Ako ba'y nakikilala nyo?
Hindi.
Ako yung ano, yung ka, ka ano, tawag nito, pagkakataon nyo na ngayon, humingi kayo ng tawad sa Panginoon at ay kayo pagbibigyan.
Kayong ano, kayong labing isa? Labing isa ba? O kayong eleven. Hingi kayo ng tawad. At ako'y papatawarin. Ako at ako mismo ang magdadasal sa inyo.
Patawarin po kami, ginamit namin batang ito. Uh, siya lang ang nakita namin paraan para matulungan kami. Sana ay maunawaan niyo kami.
Ngayon,
Patawad ho.
o anong sagot ng Panginoon?
Basta ho, tos na sa, pan, sa aming kalooban. Magpatawad at humingi ng tawad sa kanya.
Dapat lang. Kayo, ganyan din, dyan sa bata, eh, ilang ano, humingi din kayo ng pasensya kasi na ilang araw hindi nakakapasok sa school dahil sa inyo.
Hmm. Pasensya na, Ineng. Hindi namin sinasadya. Ikaw lang ang aming nalapitan.
Wala na daw bang iba doon na natitira doon sa school? Wala na, sigurado kayo ha.
Mayroon pang diwata pero mabait yun.
Mamaya tayo tatawagin natin ha. At ay pagbibilinan ko.
Oo.
Ayaw siya ba yung bantay doon?
Oo.
At sige, tatoy pag ano, tuturuan natin yan ha. Ano bang gusto niyong dasal? Ilan ba yung gusto niyong dasal? Ako mismo magdadasal sa inyo on the spot ha.
Ikaw na ang bahala basta sapat sa aming kaluluwa.
O, siya, sige. O, ayos na ba sa inyo? Ang ganun na dasal? Sige, papalakasin ko, papalakasin ko kayo. Sige, bangon dyan kayo, bangon. Bangon kayong onse. O, sapat na ba yung sa inyong dasal?
Oo, maraming salamat.
Ano, hindi na ba sa inyo mabigat sa kalooban ninyo?
Kayo na ho bahala sa gumawa sa amin.
Alam niyo kasi, papaliwanag ko sa inyo ha, bakit hindi nakikialam Lord kasi sila, pagdating din ng panahon ay uusigin at lilitisin din sila. Alam niyo yan, ha? Alam niyo yan, ha?
Oo.
Lilitisin at uusigin din ng Panginoon at walang ibang dadaanan kundi siya lang. Siya ang una at huli, tandaan niyo ha.
Oo. Maraming salamat po sa inyong ginawa sa amin.
Ha, magpatawad at lagi kayo magdasal. So tanungin kayo kung papapasukin kayo doon. Anong sabi?
Hindi pa daw sa tamang oras.
O anong gagawin nyo daw?
Magsisiyo ng tuluyan.
O, kayo'y mamamalagi kung saan kayo ilalagay at doon kayo gagawin ang iyong pinag-uutos ng ating Panginoon. Ako ba iyong naintindihan?
Oo.
<clears throat> Kayong unsi na nasa loob dyan. Ha, tinatanggap niyo ba ang Panginoon Jesucristo bilang Panginoon?
Opo. Maraming salamat. Kami matatahimik na.
Ayaw kong nanggagambala at maririnig kayo ulit dito sa bata, ha?
Hmm, pasensya na ho.
Pag mangyari yon, alam niyo na kung saan kayo pupulutin. Ha, tulad na nangyari doon sa isa, sa isa. Ha?
Opo. Kami magpapasalamat sa inyo.
Hindi ho sa akin, sa ating Panginoon, at ay ako'y tagagawa laang.
Oo, maraming maraming salamat.
Oh.
Pasensya na, Ineng. Salamat din.
Ha? Kay lilisan ang matiwasay at matapayapa, ha? Ano ba ang utos sa inyo ng Panginoon? Ano ba yung gagawin nyo? Unang-una, ngayong kayo ay may dasal na. Huwag niyong aksayin yung panahon at pagkakataon na binigay sa inyo, ha?
Opo, gumawa po ang gagawin niya ng kabutihan. Yung bilin sa amin.
Magpasalamat kayo at ito'y lumapit sa akin at kung wala, wala kayong mag, hindi kayo makakapasok basta-basta. Yan ang sinasabi ko sa inyo.
Hmm.
O, sapat na ba yung dasal sa inyo? Kayong onse?
Po, maraming salamat po.
Hindi sa akin, sa Panginoon. Pasalamat ako sa Kanya. At hindi ako yung nagbibigay ng ano, sa Kanya. Sa Kanya ganun lahat ng galang. Wala sa akin, ako'y tagagawalaang.
Panginoon, salamat po at binagbilin mo po kami.
Nasa, nasaan ba siya?
Patawad po. Ayan, maliwanag sa likuran mo. Marami kang kasama nakikita.
Sabi ko naman sa inyo eh.
Ah, kayo alilisan at aan matiwasay ha. Ayoko na manggagambala kayo ng tao. Pag gagawin nyo na yung dapat niyong gawin at pagkakataon na binigay sa inyo. Ha? Kayo pasalamat kayo sa Panginoon, bilisan nyo. At kayo may oras laang.
Opo. Maraming maraming salamat po.
Kaya alis ha. Alis. O, yung diwata. Doon sa ano, sa lugar na iyon, pasok. Ay, magandang ano, araw sa iyo, kaibigan.
Magandang araw.
Kumusta at uh, ano ba yung iyong pinagbabantayan doon sa uh, school?
Ang aming magandang paaralan. Maraming salamat at kinuha mo na sila.
Hindi po sa akin, kundi sa Panginoon. Ako po'y tagagawa laang ng aking trabaho.
Oo, tinulungan mo sila. Naiingayan ako sa kanila.
Ay hingi ng hinang tulong, eh, paano yan? Eh, paano kayo makapag-communicate? Eh, sa, sa inyo sana, pwede na sana sa inyo. Eh, nasa second dimension kayo at nakikita niyo sila. Hindi niyo ba kayang i-connect sa ating Panginoon?
Hindi pwede akong makialam.
Ha? Hindi, hindi ka pwede makialam.
Oo.
Ano ka doon? Ano ka?
Tagapagbantay lamang ako.
Anong elemento ka?
Isa akong diwata.
Okay. So, tatanungin kita, meron bang diwatang brown? Ang kulay?
Meron naman pero bihira.
Meron. Nakita ko nung nakaraan doon sa pinuntang ko kagabi. At ay isa lang yun. Bihira ako makakita ng ganoon.
Karamihan yung madal. May itim at mas marami ang puti.
Mas alam ko, mas karaniwan kasi nakikita ko ay puti, puting diwata, ha. Ay kitang-kita ko naman, ay babae naman yun at ay, ano lang, sing, siguro mga uh, anim na talampakan yung taas kagabi.
Hmm.
Eh, lulo niya yung pinuntahan ko doon.
Hindi na napakatanda na yun.
Yung, ay, yung anong yon. Pero mukhang dalaga pa rin tingnan.
Oo.
Tama ho ba?
Oo.
Ay hindi naman ng iba man nakikita ng ibang mga gamot kung anong nandun ay sabi daw namatay daw ng ano, namatay daw ng taong nandun sa ilalim ng pinagtitirikan ng bahay ay di naman nila nakita.
Oo. Yung mga elemento, ang tao ay walang kakayahan, bihira sa tao.
Ano po ba ang walang kakayahan?
Hindi nga kayo makakita ng tulad namin.
Bibihira po yun. Pinag-aaralan at pinaghihirapan.
Oo.
Minsan, regalo pa ng Panginoon ang ganun na abilidad. Kahit ako ay napakahirap din na makakita noon at pero ako ay pinag, pinagpala at aking pinag-aralan ng maigi.
Pakiusap kaibigan ha, ano ba ang iyong pangalan?
Analos.
Ha?
Ako'y si Diwatang Analos.
Okay, Diwatang Ana Rose.
Analos.
Ana Los. Ano ba ang iyong kakayanan?
Wala naman tagapagbantay ako eh.
Tagabantay lang doon sa school. Ay, kilala mo ba si Diwatang Maria Makiling?
Hmm. Siya pinuno.
Ay, minsan nagawin na yun dito at ay tumutulong din sa amin.
Kaya walang daw, wag daw ako makialam. Itong taong ito na pinasukan ko, binilila na siya
Hmm. Nang?
ni Maria Makiling.
Na?
Ni Inang Kalikasan, huwag mo ko makikialam.
O siya, sige. Maraming salamat ay kayo'y nakausap din ng ano, ng ina, kalikasan.
Oo, sa isinusurob namin.
Ano ba yung ano, ano ba yung patakaran ninyo at ano ba yung inais yung iparating sa tao? At ito i-upload ko sa YouTube kung sakaling papayag ang mga tao.
Huwag dudumihan ng kalikasan. Huwag tatapon ng basura kung saan saan. Magtanim ng mga punong kahoy. Yun lang ho.
Yan lang ho. Maraming salamat ano, uh, kaibigan Diwata. At magandang araw, masala, masala, salamat sa pagdalo.
Salamat din ho.
Sige. Alis na muna po. Okay lang. Okay, yan.